Basta mga kabayan, welcome sa aking channel sa Montreal, Canada. Pauwi na tayo ngayon. Oras alas tres ng hapon. Yung temperature ay positive two. Yeah, feels like one. Kaya medyo okay lang yung temperature. Pero maulan siya hanggang alas tres ng umaga. Pero bandang umaga na mga alas dos, alas tres, seventy-seven percent. Pero ngayon, one hundred percent, ninety-nine percent umuulan. Ayan, ganito lang siya. At least ganito lang yung ulan niya. Hindi yung tuloy-tuloy na uh, malakas na buhos ng ulan. Ambon-ambon lang. Yan ang mahaba yung ulan-ulan niya ng ganito. Kaya pag nag-snow, pag ganitong umuulan, maputik yung daanan. <clears throat> Ako dito ako dumadaan sa ngayon sa damuhan kasi wala pang snow. Yan, pero pag maraming snow, yan, hindi ka na pwedeng dumaan dito kasi lulubog yung paa mo sa snow. Yun, oh, uh, may tubig-tubig siya, oh. Yan, dahil sa ulan. Yan. Yung mga sanga ng kahoy. Yan. Kaya medyo malamig. Ngayon hindi ko gamit yung Action Pro ko. So yung cellphone lang muna nagamit. Dito, uh, may car wash din dito. May, may mga car wash din. Uh, pag ganito umuulan, wala masyado. Pero pag nag-car wash ka, pag nag-snow naman, uh, sayang lang yung ginastos mo na pang car wash. Kaya may mga snow pa natira, oh. Hanggat malamig, hindi malulusa masyado yan.
Uh, nalulusaw lang yan pag mga tuloy-tuloy yung mga spring. Yung spring, mag-start na naman dito yung maulan sa ano, sa May. May, April, May, yung spring. Uh, kalahati ng April. Ayan, meron pa sila, no? Pero minsan May, may snow pa eh. Mahabol pa yung snow. Minsan nag-snowstorm pa. Pero sa Winnipeg, parang ano yata sila doon? Eight months yung lamig nila doon. Yung winter nila doon. Mas malamig doon kaysa dito. Yung Montreal, malapit lang kami sa New York City. Yung New York City, hindi masyadong nag, may snow doon. May snow doon pero hindi ganito ka kadaming snow. Kasi yung Montreal is maraming ano, uh, bulubundukin yung yung Montreal. Unlike sa New York. Magta-travel ka by car, pwede mong ta-travel yung by car yung New York. Uh, mga four to five hours na travel mo papunta dun sa New York. Ayan. So, kailangan, kung gusto mo pumunta ng New York, uh, kailangan meron kang uh, tourist visa para yung U S visa na tourist. Pero kung hindi mo na kailangan yun, kailangan mo maging citizen muna para dire-diretso, walang problema po citizen. Ayun, nalampasan na tayo ng, ng bus. Sayang. O, sige mga kabayan, mamaya ulit. Mga kabayan, dito tayo ngayon sa, sa bus. Ayan. So, medyo marami ding tao ngayon. Yan. Mabilis lang yung bus na sinakyan ko ngayon. Mga five minutes lang ako naghintay, meron namang bus. Pag wala kasi masyadong mga tao, nag-ano sila, yung mabilis yung bus.
J'ai eu un client, là. J'ai jamais vu un homme aussi grand, man.
Québécois?
Il était immense. Il était tellement grand, là, j'ai jamais vu un, un homme grand comme ça.
Kaya
Genre, il passe pas dans les corridors, rien.
tapos na naman yung, yung linggo natin.
Puis mon gérant,
Il était genre québécois?
non, il était anglo.
Limang, uh, apat na araw na trabaho kasi nung Lunes holiday, walang pasok, pero bayad yun.
Puis, genre, mettons, c'est là.
Kaya
Genre, il devait,
kaya ano,
il devait être grand même. Il était énorme.
kaya
Il était-tu genre slim comme un peu. Euh...
apat na araw na yung pasok.
Ouais, il était pas très gros.
Ngayon sinusubukan ng babae yung ano,
Tu sais. Il était avec sa blonde qui était genre relativement assez petite.
Ah ouais?
kung yung may, yung heating.
Puis, euh, <laughs> puis mon gérant, il est assez petit aussi, genre. C'est un petit latino, genre. Il est toujours full bien habillé, genre.
Maintindihan ko konti yung sinasabi nila na French.
Il paraît bien. Puis là, c'est mon gérant qui l'a fait payer, <laughs> qui était derrière les... Ah, c'est jamais dans le Yeah,
Pero pag diretso na mga dialogue, hindi ko na maintindihan.
ouais, je pense que j'étais peut-être invitée dans ma tête, genre.
Kaya hindi madaling uh, matuto sa French dito.
C'est vrai, tu m'as invité, excuse-moi, j'avais pas pensé.
Mais en tout cas, il- mon gérant était derrière le café, genre derrière le comptoir. Puis le monsieur était en avant du comptoir, puis il payait. Puis genre, mon gérant <laughs> était tout petit, puis le monsieur était quand même, c'est c'est littéralement genre, il était quand même dans les comme ça.
O, sige mga kabayan, mamaya tayo ulit.
C'était vraiment intense. Mon gérant m'a écrit aujourd'hui.
Nakakababa na natin sa bus. Ayan o, oh, maulan-ulan ngayon. Ang dami pasahero ngayon, no? Oh. Pauwi na yung iba doon sa trabaho. Tawid tayo mga kabayan. Ayan, ambulance. Kulay green yung color niya. Paramedic. Ayan, tawid tayo ngayon. Yan, pahinga na naman tayo. Friday. May nag-aabang ng bus. Dami tayo dito. Ayan, haba nitong bus, no? Kaya pagod na naman tayo ng buong linggo. Yung dalawang araw pagod. Pero okay lang. Ngayon, pahinga naman tayo. Kaya pagdating sa bahay, matulog konti. Tapos pahinga.
Ay, ganito lang yung buhay. Pero yung boring, kung namimiss mo yung kalagayan mo sa Pilipinas na relax lang, hindi, relax lang din. Pero pag wala ka namang negosyo doon, wala kang hanap buhay, uh, mahirap din na i-sustain yung pangangailangan mo. Dito, nakakapagod, masipag ka lang dito, uh, may income ka, may papakain ka sa pamilya mo. Uh, pero kung uh, walang, kailangan mo rin magtrabaho, hindi pwede yung uh, petiks-petiks lang. Pero kung may ibang mga Pilipino nagtatrabaho sila, yung double job, triple job, lalo yung mga estudyante, nagti-triple job yan sila, yung lalo na yung galing sa India, mga tao. Pero kung ano lang, pero ako ayaw mag double job. Kontento na ako dito sa isang trabaho. Kasi wala ka ng panahon sa pamilya mo. Eh, pag nagkasakit ka, siyempre yung pinaghirapan mo, doon lang din mapupunta sa panggastos sa sakit mo. Basta importante may trabaho, tuloy-tuloy lang yung, yung trabaho at ingat mo rin at magpahinga din. Kailangan mo rin ng pahinga. Ayan. So sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog ko. Ingat kayo.